Pindot nyo.
Apat nga lang sila, mami. Ano, anim?
Oh, 09. 09.
45.
45.
44.
44.
24.
24.
340.
Wait lang, ulit na, ulit na.
Wag, Bonjing, wag.
0945 4424
340.
340.
Mapagalitan.
Ah? Sarap. Saan monkey? Saan ang monkey? Ayaw ng monkey. Wala sa may saging.
83.
Marunong na.
519.
Ang sarap sana ganyan ng anak mo, no? Walang pili sa pagkain.
Anak ni Princess, dalawang linggo na daw may ano, ubo.
Ba't sila pa-check up na meron pera?
Ay! No.
Manghingi pa daw siya sa kuya niya.
Wag.
Hinihingal daw.
Yan, yung order siya ng order, maya-maya may dumadating. Yung pina-check up niya.
Ah,
Tanga siya.
Sabi ko, ipa-check up na sa punta din kagabi. Hindi yan ang pambayad sa order niya. Ay, I'm sorry pala. Wala naman, hindi sila naaawa sa magulang nila. Hindi makabangon ng magulang nila. Sila kawawa. Kasi wala silang mga alam. Look at my baby.
Wala, ang galing mo ng ano niya.
Du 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 du.
Binigay mo kay papa mo yung kalabasa, yung ganon.
Ah, binigay ko kay mama.
Kalabasa. Ano yun?
Ma, wala kang binigay sa akin, oy.
Wala kang binigay sa'yo, nilagay ko dito. Sabi ko sa'yo, ano?
Asa na?
Ambot, baka tinanim niya tonton.
Kalabasa na?
Yung kalabasa na ganon, kuya, hindi yung bilog. Yung baba.
Sabi ko sa'yo, yung kalabasa na
Asa na?
Malabo kasi. Malabo yung ano.
Kaya pag ganun?
Yung butternut squash.
Aga-aga chichirya.
Chichirya na naman ito aga-aga.
Tama-tama na.
Hindi, naiwan ko nila Kuya George.
Ala!
Hmm?
Ay, ano kuya?
Grabe.
Sarap ko.
Masaging kasi na.
Full tank yung bibig mo na.
Gusto niya kasi puno yung bunganga niya pag kumakain. Subo ng subo eh.
Sabi ni Arnold yung ganito daw ng mama niya tanim yun. Sabi ko, wala daw nangunguha.
Hello! Good morning, hola! Lovely sweetie. Good morning.
Hmm?
Tama, pinapalo yung lola niya.
Pagdating na pagdating niya.
Oh?
Kalaban silang dalawa eh.
Sa akin na yung takot. Pag sa akin, mamamalo yan.
Po, nakalive po.
Nako.
Water? You want water?
Wala ako sinasampal yan.
Lablab. Lablab ni Papa yan. Lablab yan eh.
Lablab ni Gupo yan eh.
Hmm.
Ate Love, ang tao yung sampay.
Yan.
Nahuhulog na.
Taputin mo.